So for today's video, nandito tayo ngayon sa Talisay, Batangas para testingin yung capability ni Toyota Raize E C V T sa mga ahonan na katulad nito, no? So nakita nyo, napakaganda ng surroundings, napakatarik din ng mga daan dito. So titingnan natin kung ano nga ba yung capability nitong kotse na to with a maximum output of eighty-seven horsepower and maximum torque of one hundred thirteen newton meters. Ang mga ahon dito guys is uh, hindi yung mga typical natin na mga ahon lang na daan. No? So talagang matatarik yung ahon nandito. As a matter of fact, meron akong nakausap na isang driver talaga, no, na marami na siyang napuntahan ng mga places. Sabi niya ito daw uh, ahon dito sa may Talisay is isa sa pinaka matarik. So titingnan natin kung ano nga ba yung uh, magagawa ng power mode para magkaroon ng konting push pa itong uh, sasakyan na to. Since again, sabi ko nga sa inyo, yung horsepower niya, maximum output is eighty-seven horsepower and max torque of one hundred thirteen newton meters. Ayan, so guys, nagsisimula na tayo sa ahonan. Makikita nyo kung gaano katarik yung ahon dito. So ayan, without power mode, ito na yung unang matarik na ahon. Kung makikita nyo kung gaano katarik, ayan oh. Talagang mga matatarik talaga yung daan and then liko-liko, curved. So kailangan talaga na maingat ka. Ito pa yung isa. Okay. So again, di tayo naka-power mode ngayon. Hindi na power mode. So ito pa yung isang ahon guys. Ito pa yung isang ahon na hindi naka-power mode. Ayan o. Ay, grabe. Ayan o. Mararamdaman nyo since uh, maliit lang yung engine nito, talagang medyo nag-i-struggle siya talaga sa ahonan. Ano? So ramdam na ramdam nyo and rinig na rinig nyo yung, uh, yung sigaw ng makina. Ito pa guys, ito yung isa sa pinakamatarik dito. Grabe. Ayun o. Talagang humihiyaw yung makina, kumbaga. Okay, now, uh, this time, ang gagawin natin is i-activate na natin yung power mode. Titingnan natin kung ano ba yung uh, difference na magagawa ni power mode, no? <clears throat> Ayan. So sige, pindutin ko na yung power mode bago tayo uh, umahon dun sa isa pang ahon. Sa susunod na ahon. Okay, so activated na yung power mode. Ayan, oh. So mapapansin nyo, or kung naririnig nyo, medyo tumaas yung uh, R P M. Okay? So ibig sabihin parang mas mas ano, mas nagkaroon ng sensation na parang mas malakas yung hatak. Isa pang ahon guys.
Oh, ito pa isa sa pinakamatarik na ahon dito guys. Ayun oh. Ayun oh. Grabe. Grabe, grabe, grabe. Naka-power mode pa rin tayo guys. Okay. Talagang ramdam mo yung ano, uh, rinig na rinig mo yung uh, makina. So unlike yung mga four cylinders na one point five uh, engine na pataas, itong si one point two liter C V T ng Toyota Raize is, uh, sabihin na natin na kaya naman yung mga ahonan pero hindi to the point na parang kayang-kaya niya. No? Kumbaga parang, um, to put it into perspective, talagang parang nag-struggle siya to, uh, to climb sa mga incline na roads na katulad nito. So ayun guys, after this review, nalaman natin na si Toyota Raize is medyo nag-struggle siya sa mga ahunan. So sa mga meron dyang, uh, Toyota Raize and sa mga nagbabalak pa lang na bumili ng Toyota Raize, you really have to consider its power figure bago nyo bilhin, especially yung mga nakatira dun sa mga matatarik na lugar. Kasi kapag ang sasakyan is mababa yung power figure and torque figure, tapos nandun kayo sa mga lugar na maaahon talaga, yung mararaming mga ahonan, matatarik. Kapag ka lagi nyong ginagamit yan doon and kapag ka hindi masyadong capable yung engine nyo, what happens is nagpuput siya ng more stress doon sa engine. But then sa city driving, si uh, Toyota Raize is uh, more than enough naman siya, no? Especially dahil mas fuel efficient siya compared doon sa mga ibang uh, one point five liter na engines.